So, ayan guys, update tayo sa ating ampalaya na mga tanim. Dati nung uh, in-update ko sa inyo, isa pa lang yung namumunga at maliliit pa yung iba. Ngayon, ang dami na nilang bunga kahit papano. Ayan o, ang gaganda ng mga bunga. Ang dami na. Oh. Ayan. Pero ilang piraso pa lang yung namumunga kasi nga, hindi sila ano, sabay-sabay, diba? Hindi sila sabay-sabay na lumaki. Dahil nga yung iba, pag tinuka ng manok, papalitan natin ng bago. Kaya ayan pa lang yung mga namumunga. Pero marami yan silang tinanim namin. Nasa, nasa otsentang puno na yan sila lahat. Kaya lang yung iba, mga bago lang na ano, bagong tanim lang. Mga two weeks pa lang. Yun yung pinakahuli. Mga two weeks. Kaya mga baka one month pa. Marami na yun, no? Ang daming maliliit. Dami ng maliliit na bunga na nagsusulputan. Ayan, no? Ang ganda. Nga haba na ng iba. Dati nakapitas na kami dyan. Pinangulam lang. Ayan, no? Mga nakasabit yung ibang bunga. Ngayon, sa susunod na pitas, hindi na namin kayang iulam lahat. Kasi marami na. Marami na ang kanyang bunga. Awa ng Diyos, marami na. Ayan, oh. Ayan, dami, dami maliliit. Naglawitan na yung mga ano, bunga niya. Oh. Hindi pare-parehas ang bunga niyan kasi ano, tatlong variety yan. Yung itinanim. Merong galing sa kuya ko na Galaxy Max F one kay shoutout nga pala sa aking kapatid na si Kuya Hilarion Vargas at sa aking pan, pamangkin na si Jasper na nagbigay sa akin ng binhi. Galaxy Max F one yung variety. Tatlong klase yan. May Galaxy, may Trident, may Condor.
Kaya iba-iba yung tatlong klase ang bunga niya. Pero lahat sila mga hybrid na ano, na ampalaya. Yan, tataba ng mga ano nila. Tataba ng mga dahon. Yan, ang dami. Ang dami na nagsusulputan. Daming maliliit. Ito naman yung mga, mga sunod na tinanim. Pero doon sa kabila, sa harap ng bahay, meron pa akong mga tanim doon. Medyo malalaki na yun, nasa ano na, sumampa na sa balag. Ayan din, may pipino din. Kaya lang kukunti yung pipino kasi yung iba mga namatay. Pero ang ganda rin ng pipino kasi ilang ano pa lang yan eh. Halos two weeks pa lang yan, three weeks. Ayan oh, namumulaklak na siya. Pipino. Pero marami akong tinanim na bago. Sa susunod marami. Marami ng ano, pipino. Ayan, pag masipag kang magtanim, ma, hindi ka mauubusan ng pang-ulam. Marami kang uulamin. Ayan, kung nagustuhan ninyo ang aking video sa aking update sa ampalaya,